Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, bumalik na po tayo dito dahil yung mga alagang itik natin doon binabawalan na at hindi po sila pupunta doon sa kangkungan dahil masakit ang kanilang katawan. So dito na tayo bumalik kahapon pa. So dinagdagan ko ng kunti yung kanilang paliguan. So inalisan natin ng mga damo ang tubig para mayroon silang malawak na papaliguan dyan. Kasi doon sa kabila mga kaduckers, ayaw talaga nila pupunta doon sa kangkungan. So wala tayong magawa, balik tayo dito. At sa lugar na ito ay talagang tahimik, walang disturbo, walang taong pupunta, at kahit aso, walang aso, pusa, wala din. So tahimik na tahimik talaga. Kumukuha na lang tayo ng mga kangkong at saka yung ubod ng lumpia. Nilalagyan natin ng ipa ng palay at binlid. So dinagdagan natin ng palay, yung butil ng palay, para hindi lang mamamayat hanggang sa mag-March 30. Marami ng harvest mga kaduckers sa bandang March 8, kaya lang hindi pa po tayo siguro makalabas dito dahil yung mga siho natin ay maliliit pa yan. So nasa 2 weeks pa sila. So alanganin pang ikarga sa trucking. So antayin natin muna na palaki-lakihin natin kunti yung mga siho natin. Sayang naman mamamatay.
So ito lang mga malalaki yung ipagala-gala natin sa palayan kung mayroong maharbest dito sa malapit. Pagkatapos yung mga siho, iwan lang natin dito sa kulungan. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa nagtatanong po sa akin kung magkano yung presyo ng kaling dito sa amin mga kaduckers ay 180 ang isa, ang pinakamataas na presyo. Pero hindi na bababa yan sa 150 ang isa. So ganyan lang mga kaduckers ang ating kalakalan sa pagbibinta ng mga kaling po natin. Kapag tingi-tingi po yung kanilang pagbili, pwedeng ibenta natin ng 180 ang isa. Pero kapag volume, pwede natin bitawan ng 150 ang isang itik. So ganyan lang ang mga kalakalan natin mga kaduckers. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.